Mega love shoutout sa ating lahat na dyan. At kumusta? Ayan, andito ako sa work ko kaya hindi ako makakapag-live. Kaya ganito na lang muna gagawin ko. Magpo-post lang ako ng mga video para makikita. Kasi mahihirapan akong mag-live dito dahil maaga kaming nagpapahinga. So, hindi ko naman kasi bahay to eh. Antay lang kayo, pagdating ng araw, magla-live din ako sa bahay. Ayan. No, makikita niyo ako magla-live doon. Ganito lang yun. Alam niyo, nung dati, nung last, nung, syempre, di ba, ang Vice President ay si Leni Robredo. So, ang saya-saya ng social media. Oo. Kasi nga, wala kaming paglalaroan kundi si Lugaw, ay si Leni Robredo. Ang tuwa-tuwa namin. Alam niyo yun, boring ang social media pag wala si Leni Robredo. Pag hindi siya nagsasalita, boring kaming lahat ng mga DDS. Ngayon, ganito lang yun. Akala namin na ngayon na, nanalo na si BBM. Ngayon, wala na si President Duterte. Hindi rin nanalo si... Kasi syempre, nagbibigay ng lakas ng lahat at nagbibigay ng saya ay si President Digong, di ba? Kahit araw-araw pa yan, nagsusuna si President Duterte. Wala kaming problema. Tuwang-tuwa kami, laging inaabangan yan. Yung araw-araw yung nandan sa ano, sa PTV4. So, ganito yon. Si Leni Robredo, yun yung laruan. Kasi siya din yung, alam niyo yung flowers, pag hindi niyo nakikita yung petals, ay, yung petals si President Duterte. Yung pollen, yan si ano, yung paglalaroan ng bees. Ganyan. Kasi nga, di ba, sisipsipin yung mga bees at saka yung ba, ng paru-paro. So, kung hindi kumpleto yung bulaklak, di ba, hindi masaya, boring. So, ngayon, maganda yung tandem nilang dalawa before, si Leni Robredo at si President Duterte. Kasi nga, masaya ang social media, enjoy. No? Hindi boring. Talagang hindi boring, guys. Nung nanalo si BBM, si Inday Sara ang Vice President, akala namin, ay, wala nang gana yung SOCMED. Sabi ko pa nga nun eh, meron akong post nun, boring na yung SOCMED, wala na tayong paglalaroan. Kasi syempre, ang pinaglalaroan natin noon, yun lagi kong inaabangan para may gagawin akong ano, hugot or kung ano-anong joke. Si Lugaw lang talaga. Oo. So ngayon ganito. Akala ko, wala na tayong paglalaroan. Meron pa pala. Mismong presidente natin, baligtad na. Alam niyo yun? So si Inday Sara, yung devil atomic ni Putin. Pag nagsalita, parang devil atomic na sumabog. Pag si BBM naman ng salita, sabog. <laughs> Di ba? Tama, di ba? Guys, maniwala kayo sa hindi. Di ba? Pag si Inday Sara ang magsasalita, parang atomic na sumabog. Pero pag si BBM ang magsalita, laging sabog. <laughs> Hindi, parang meron pa rin tayong paglalaroan, di ba? At least kahit papano, no? May pagkakatuwaan tayo sa social media. Masaya pa rin sa social media until now. Hindi boring. Di ba? Lagi tayong abala. Kasi nga, every time na magsasalita si BBM, aabangan natin kung ano yung magiging sasabihin. Alam naman kasi natin eh. Actually, hindi ko ina-expect kung ano talaga siya. Kasi nung Vice President, di ba, syempre iba yung nakikita natin, no? Pero ito pala, mas worse. Lumabas pala na kingkoy-kingkoy pala siya at clown na nagtatago sa maskara. Ganon. So, kung may Leni Robredo noong mga panahon ni President Duterte, meron din ngayon ang ating presidente. <laughs> No choice. Di ba? Oh. Alam nyo, nakakatuwa. Nakakatuwang isipin na nakakatuwa na nakakahiya. Nandun na tayo. Pero we're proud. We are proud kasi nga kami mga taga Davaoeña. At proud ang lahat kahit hindi kayo taga Davao. Lahat ng mga nagmamahal kay Inday Sara at sumusuporta sa kanya. Lahat tayo ay proud para sa kanya. Proud tayo sa ating sarili na tamang tao ang sinusuportahan natin. Like President Duterte at Inday Sara at buong Duterte. Hindi man kayo taga Davao, no? Kahit taga ibang lalawigan kayo, dahil nagmamahal kayo kay Pangulong Duterte at nagmamahal kayo kay Vice President Inday Sara, President, kay Vice President Inday Sara at sa lahat ng mga Duterte, no? Masayang masaya kami. Tuwang-tuwa kami. At malaki ang pasasalamat namin sa inyo dahil andyan kayo. Alam niyo yun. So kayo ang nagbibigay lakas. Dahil kayo nga mismo hindi taga Davao, nakikita niyo kung ano o kung anong klaseng politika sila. Sila yung mga may political will. Nakikita niyo. Hindi na kami kailangan ang magsalita. Hindi na kami mga taga Davao kailangan magsabi. Kasi nga, kayo mismo nakakakita. Kaya marami, marami at malaki ang pasasalamat namin sa inyo. Di ba? Pero, hindi namin kasalanan siguro. Kasalanan siguro. Kasalanan namin ng mga nabudol. No? At Pasensya sa mga lahat ng mga taga Ilocos na mga kalugar ni BBM at kalugar ng mga Marcos dahil nga ito na nangyayari ngayon. Alam naman namin na kayo ngayon na mga anti-Marcos ay nagagalit na talaga sa kanya kahit kayo ay mga taga-riyan sa lugar niya. No? Kaya wala, no choice eh. Sinungaling, inutil, 'di ba? Walang, laging nasa alapaap. Oo. Laging nagsasalita ng hindi natin alam kung ano-ano mga pinagsasabi. Ngayon naman, sinisi na naman yung barko dahil binangga daw yung flood control. Kaya buma. <laughs> Tapos sabi niya, lawless violence na daw ngayon. Wala na daw violence, less violence ngayon, ha? Oh, bumaba na daw yung ano, yung criminal rates, oh, <laughs> yung krimen ngayon bumaba na. Oh, kumbaga sa panahon ni President Duterte, maraming patayan. Yung violence rate noon, bumaba na daw ngayon. <laughs> Pero ang pinakauna-unang lugar na nakalathala doon na hindi safe at nakakatakot, Manila. Second safest city ay ang Davao City. <laughs> Una, ha, nakakatakot na lugar sa bansang Pilipinas at hindi ka safe, Manila. Pangalawa, Cebu. Pangatlo, Iloilo. <laughs> Iloilo, nandun yung bahay nila. Nakabili ng property. Si Sandro, <coughs> nandoon sa Iloilo. Diyos ko, Lord. I hate drugs. Pero ang Davao, the second safest city. See? Sa buong mundo. Ay, sa Asia. Sa buong Asia. Asan ka, ana? Pangalawa, sa lahat ng mga city sa buong Asia, ang Davao City. Ang nakakatakot na lugar na hindi ka safe, Manila. <laughs> Kaya sabi niya, less violence na ngayon, less krimen. Safe na ang Manila. <laughs> Safe.
Safe na dahil lahat ng mga drug lords, lahat ng mga adik, may karapatan. <laughs> Dahil ang presidente, ang leader ng mga ngagba. Diba? Oh. Saan ka makahanap niyan? Ah, nasa na si Kerwin Espinosa? Drug lord. Grabe. Oo. Inamin niya pa. Pero nung ginawa niya, dismiss ang kaso. Leila de Lima, anong ginawa niya? Oh, protector ng mga drug cartels. Tumatanggap ng protection money ng mga drug lords. <laughs> Nakulong ng dahil sa drugs. Anong nangyari? Dismiss ang kaso. Alitagtag. Anong nangyari? Nag-buy-bust kuno. Yun pala, drama lang. Tapos, yung driver, tinago ang mukha. Oo. Hindi mo pwedeng ilathala ang mukha. Itinago. Tapos yung mga nakakulong, pinapabayaang makatakas. At yung nakatakas nga, ewan ko lang kung <laughs> ano nang nangyayari. Safe na takas yun. Alam mo yun? May ganun yun sa atin eh. Oplan takas. Huwag kayong mag-alala. Safe kayo. Bigyan kayo ng asylum ni Pangulo. <laughs> Ganon ka-safe ang Philippines. Ang Philippines ay Metro Manila ay safe para sa mga drug cartels, sa mga criminals, sa mga rapist. <laughs> Kasi nga, binibaby ni Pangulong BBM o ni President Marcos, binibaby niya yung mga kriminal. Ganun yun. Kaya go lang kayo ng go dyan. Oo. Mang-snatch kayo, mang-hold up kayo, mang-rape kayo, magbaligya kayo, magbaligya kayo dyan ng mga kuwan. Kasi kahit eh, one by one take one yun na yung mga cocaine dyan. Basta marami kayong pundo, okay lang yun. Safe kayo. Wala kayong mag-alala. Safe na safe kayo kasi hindi kayo papatayin. Hindi kayo papakulong. Ipa-asylum pa kayo pag kayo nahuli. <laughs> Diba? Ganun kayo ka-safe. Oh. Ganyan si Pangulong Marcos. Safe ang bansa. Safe ang Luzon. Luzon lang naman safe. Sa amin sa Davao, pinadalhan kami ng dalawang batalyon. Kasi nga hindi na raw safe ang Davao. <laughs> <laughs> Hindi safe ang Davao, guys. Oo. Kaya pinadalhan niya ng dalawang batalyon doon. Oh, yun yung namamahala doon. Nagwawala yung mga taga dalawang, mga taga SAF. Oo. Isipin niyo, dalawang batalyon, ilang pirasong SAF yun nandun. Kasi hindi safe ang Davao. Pero ang lumabas, <laughs> hindi leakage yun. Hindi totoo yun. Fake yun. Ang lumabas, number one na hindi safe sa bansang Pilipinas, ang kapital ng Davao, ang kapital ng Philippines, ang kabisera ng Philippines ay ang Manila. Number one na hindi ka safe. <laughs> Tatakot ang mga taong lumabas. Mainam pa daw before, sa panahon ni President Duterte. Walang snatcher, wala na raw, hindi ka matatakot lumabas, maglakad ng madaling araw, wala na. Hindi ka matatakot sa labas kasi takot na ang mga kriminal, ang mga sindikato, walang drugs. Oh, may drugs eh, walang namin kung saan. <laughs> Hindi namin alam, hindi nila pinapakita, di ba? Ngayon, hindi. Lantaran na, naka-online pang <laughs> gagrab. Di ba? Hinahatid ng Grab. Ganun, online ngayon. Bilihan ng drugs. Oh, saan kayo dyan? Oh. Pero, safe. No? Less violence. Less krimen. Talaga naman, pag bangag tayo, nasa alapaap lagi. <laughs> I hate drugs talaga, my God. Whew, really, I hate drugs. Yan na, guys. Kayo na bahala mag-research kung ayaw nyo maniwala sa akin. Oo. Ang hindi safe na lalawigan, ang hindi safe na city ay ang Davao. Kaya ayun, taga-SAF nandun, dalawang batalyon. <laughs> Pero inilathala sa buong Asia na ang the second safest city sa buong Asia ay ang Davao City. I'm proud to that. Yan, guys. Yan. Bahala kayo. Go lang kayo ng go. Kayo mga bangag supporters, walang problema yon. Magpatuloy kayo sa alapaap. Dahil gano'n naman talaga. 'Di ba? Hindi naman pwede mawalan kasi ang antagonist, magkakaroon talaga yan ng supporters. Ganun lang yun. Pero it's the best, no? Na si President Duterte ay hindi nagbabago. Kung kayo ay mga antagonist ng isang presidenteng talagang super, super duper Na best president. At talagang he walks the talks. Oh, matapang, may puso at may malasakit. May kamaong bakal. Diba? Kaya lagi naka-iron fist yan eh. At may political will. Walang iba kundi si President Rodrigo Roa Duterte, ang protagonist sa bansa natin na hindi nila kayang i-take down until now. Yun naman ang gusto nila lagi, ipin down si President Duterte. Pero never, sama-sama na kayo, Luciferian, Luciferian liberal, o Luciferian nga, Pinklawan, Dilawan at Pulahan. Sama-sama na kayo. Good luck sa inyo.